For the, yan ang ating ano. Hmm. Hiwain muna natin ba? For the hiwa-hiwain muna tayo. After that guys, mag-ano muna tayo. Magkain muna tayo ng pandesal. So hindi tayo kakain ng kanin ng umaga. Pandesal muna. Ay medyo maka-high carbohydrate ba yung kanin. Pero, mm, nung nag-video ka ba?
Mama? Ma?
Mm,
Pa-cash in mo nga kay ano.
kano?
Kahit ako na research.
Magkano ba?
two thousand.
Guys, mm, sabihin ko.
Ngayon na, ma.
Ibigay mo sa akin kahit puntahan mo. Naku guys, kasama yun sa ating video, no? Kasi nga, magbabayad siya ng kanyang ano, kanyang exam. So siya yung nagbabayad ng kanyang exam. Kasi nga may isang trabaho na siya ba. Hmm. Kaya, nagbibigay lang sila. Si mama, taga-cash in lang. Salamat ako sa Panginoon kasi nga, may sarili na silang pag-iisip. Magtrabaho para makatulong, makapagtulong din sa kanilang pag-aaral. So, hindi na hindi nakakabigat sa magulang kasi nga sila na mismo ang nagawa ng paraan para magano ng pag-aaral nila pagtapos magtatapos na niya ngayon, ngayon ang aking babae. Tourism guys. So, may panganay ako tapos na rin. So, yung pangalawa. Apat sila. High school at saka grade twelve naman yung isa. Lima yan sila. Hmm. Bumalik sa Panginoon yung isa. Kasi ang aking nga dyan ate, maawain sa papa. Nakita nila yung papa niya parang nahihirapan. Kaya karoon sila ng lakas ng loob na magtrabaho. Kasi ayaw nila sa papa nila na pag napapansin nila, lahat yan ang pangangailangan ni papa niya. Pinapapansin nila kung ano yung wala. Ang ano, bibilhin nila, bibilhin. So, ganun yung mga anak ko. Laking pasalamat ko sa Panginoon kasi yung mga isip nila. No, nagkaroon sila ng kusang pag-iisip na Kung ano yung kulang sa amin, yun yung inaano nila. Hindi ako nanghihingi. Sila nagbibigay. Ayun nga. Kaya, mapalad tayo pag may mga anak tayo, gano'n. Kasi bihira ang mga bata ngayon na gano'n. Tingnan mo, di ba? Utusan na lang ako na magkasinta kasi may babayaran siya, di ba? Salamat tayo sa Panginoon. Alam mo guys, karugtong sana nito, no?
Eh, nandito na yung monkey, oh.
Magluluto man ako nito ng
Ito pa.
magluluto man ako nito ng ano, ng almusal, pero nadugtong ko lang dito yung patungkol sa ating mga anak, no?
Ayaw sumunod. Sige.
Diba?
Wala na yung
Paiba-iba tayong mga ano na ng ating mga anak na pinagpipray natin na makatapos sila, makaano, ayon sa kaya, no?
Lunox. Lunox, wala akong mana. Muna kami ako ni Mana.
Pero salamat, mayroon tayong mga anak na tinitingnan kung kailan tayo maluwag, kailan tayo nahihirapan. So kung alam naman nila na kaya na nila, go sila para gumaan yung, para, kasi pag nahihirapan si Papa nila, para sila rin nasasaktan. Kaya, yun, yung babae ko, nagtrabaho na rin.
Ayun, maka-corner ka dyan, pero.
Nagtrabaho siya para sa kanyang pag-aaral. So, sa halip na kami ang nag-aaral, ah, siya na sa sarili niya. Tapos, nagbibigay pa siya. Kasi sinasabi niya sa
Oo.
papa niya na, huwag ka magbiyahe pa kung masama pakiramdam mo. Huwag ka magbiyahe pagka maulan.
Tara, nakapag-S S na yan.
Siguro, mayroon naman kayong pang-budget araw-araw.
Wala nang S S yung kakulangan.
Kasi yung isa din, anak ko, siya sumagot ng pambayad ng bahay. Pero di ba, laki natin pasalamat sa Panginoon. Pagka ganun, guys. Thank you for watching. Mahaba kasi ito, guys. Bye. Guys, dati, dati no,
Patayin niyo yan, patayin niyo yan.
hindi pa nakatapos yung panganay ko. Tapos, babae ko din ay ano pa lang, first year college.
Hinabol. Hinabol siya, Bi.
Lagi nagkasakit si papa niya. Panay ang punta namin ng padoktor, pa-check up.
Ayun na siya, Bi.
Tapos parang hawang-hawa sila sa kay papa nila na may karamdaman. Lalo na yung babae ko. Tinitingnan niya yung papa niya kung doon siya nagkaroon ng pursige na magtrabaho.
Papunta na ako, wait lang.
Yung um, nagkasakit si papa niya ng hirap magtayo, hirap mag-ano.
Pwede pumasok agad.
Nagpursige siya na magtrabaho yung babae.
Huwag manang mana niya. Wala namang mana si Bonilla.
Kaya, pero may trabaho na itong panganay. Kasi nauna ito natapos sa aking babae.
May gumagawa ng pangarap sa tao.
Itong babae ko talaga, ma, ma, mapansinin sa papa niya. Kaya kung anong nararamdaman, nandun talaga si Tami. Kung anong nararamdaman mo pa, kaya ganyan. Si papa niya ayaw naman ipakita yung may karamdaman siya sa mga anak. Pero dahil siyempre masakit talaga, hindi niya na, hindi na, ano, minsan kakauwi yan galing, umuwi yan sa trabaho kasi hindi kaya. So yun, doon na parang hirap na hirap kami nung time na yun kasi nga, wala pang nakakaano, di ba? Nag, first year pa yun, hindi pa yun nag-aaral. Hindi pa yun nagtatrabaho. Umabot ng second year, guys, doon na siya nagtrabaho. Doon na siya nagkaroon talaga ng second nagtrabaho.
Wala, wala siyang na-exercise.
Kaya, ang mga college ko ngayon, medyo hindi ako nahihirapan.
Kuya, yayabang niya naman.
Kasi sila talaga yung nagsusumikap sa kanilang mga sarili. May mga anak ko, guys. Salamat ako sa Panginoon kay mayroong malakas ng loob. Ito nga, mayroon din akong grade twelve maglatapos nitong twelve. Malakas din ang loob, magtrabaho na daw siya. Pero sabi ko, magtrabaho kayo, huwag niyo pabayaan ang pag-aaral niyo. Kaya, sa pag-aaral nila, um, medyo gumaan kasi nga, sila na mismo sa sarili nilang nagpapaaral.
Ano ba yun?
Hihingi na lang yan sila sa akin pag kinulang. Hmm. So, thank you, thank you talaga ako sa Panginoon.
Wait lang! Huwag niyo muna tapusin!
Binigyan ng mga kaisipan ng aking mga anak na ganyan, no? Kasi, meron silang, meron silang awa, no?
Ayaw niyo isama sa picture.
Meron silang pagmamahal sa magulang na. Sabi ko nga, ako huwag niyo napansinin, si Papa niyo.
Hindi na naman ako sinama sa picture.
Si Papa niyo, bigyan niyo ng pansin kasi andun yung kanyang karamdaman.
Mga walang utang na loob.
Kaya ako din, uh, na ako din talagang nakatutok kami sa uh, isa't isa. Minsan nainis yung asawa ko pagka may nararamdaman ako. Ako huwag niyo pansinin kasi nandito lang naman ako sa bahay. Pero siyempre di nila maiwasan na mayroon din tayong nararamdaman kahit nasa bahay, no?
Wala ko siyempre lang ako.
Pero ang hindi mapakali dyan pag may nararamdaman ako, yung asawa ko talaga. Kaya, so ganun lang guys, na mabuti na mayroon tayong mga anak, asawa na ganun.
Oo, be. Pa-support ka pa sa akin.
Ganun. Kaya ganun ko na lang kamahal ang aking pamilya. Kasi, uh, nagkahatakan kami ng lakas ng loob sa bawat isa. Kaya yun guys, salamat sa Panginoon sa bawat isa sa atin. So, thank you for watching guys. Medyo tumagal-tagal na tayo. Bye! Bye!